Hi to Mommy.
Why is it so white in here, Mom?
See you soon, Mommy. See you soon, Mommy.
See you soon, Mommy. See you, Mom. No. <laughs> Hey, see you, Mommy.
Pumunta na ang asawa ni Andi Eigenmann na si Philmar Alipayo sa burol ng kanyang biyenan na si Miss Jaclyn Jose. Mula sa Siargao ay lumipad pa Maynila si Philmar bitbit ang kanilang mga anak ni Andi.
Mommy.
Mommy.
Hi, my dear.
Yes. Why is it so white in here?
Go, Mommy. Say hi to Mommy.
Why is it so white in here, Mom?
See you soon, Mommy. See you soon, Mommy.
See you soon, Mommy. See you, Mom. No. Hey, see you, Mommy.
Agad naman na sinalubong ni Andi ang kanyang pamilya. Sa kuha ng isang reporter ng GMA ay makikita ang isang group photo ng pamilya Eigenmann. Bitbit na nga ni Andi ang kanilang anak ni Philmar, habang si Philmar ay nakaupo sa gilid ni na Andi. Matatandaan na ngayong araw ang huling burol ni Miss Jaclyn Jose. Ilang artista naman ang hindi pinalampas ang pagkakataon na magbigay ng kanilang pakikiramay sa namayapang aktres. Una na dito si Kylie Padilla na maaalala na unang nagbigay ng kanyang pakikiramay kay Miss Jaclyn Jose gamit ang kanyang social media account. Makikita din ang bagong dating na bulaklak ni Miss Jaclyn Jose na galing naman sa aktres na si Ria Atayde. Inaasahan na marami pa ang artista na darating ngayong gabi para magbigay ng kanilang pakikiramay sa huling burol ni Ma'am Jaclyn Jose.